Kahit madumihan ang sala ni Mommy. I love you.
Hello and welcome back to my channel. Umani ng mga reaksyon at komento ang post ni Dianne Medina, kung saan sinunod nila Dianne at Rodjun Cruz ang gusto ng anak nilang si Joaquin na mag-swimming sa loob ng bahay. Talagang kitang-kita ang saya ni Joaquin habang binivideohan ng kanyang ina na naglalaro sa tubig. Joaquin wants to swim outside but it's so hot, and he told me he wanted to swim inside. So ayan, nag-set up kami ni Daddy RJ ng mini pool niya. At first I was a bit hesitant, madudumihan and mababasa ang carpet and all. Pero naisip ko minsan lang bata si Joaquin, gusto ko ma-enjoy niya, and ang sala pwede naman patuyoin at linisin ang mga gamit, haha. Same as before, nag-drawing siya ng car sa sofa using pentel pen, hindi na ko nagalit, kasi mapapalitan naman yun, haha. Kung saan ka masaya anak. Mahal na mahal kita, ito ang caption ni Dianne na agad umani ng mga komento mula sa mga netizens. Kabilang sa sinagot niya ay ang komento na, wala naman kayo sa lugar, sa pagsunod sa gusto ng anak nyo. Agad naman itong sinagot ng actress, na kanya-kanya naman yan.
So Joaquin told me, "Mommy, I want to swim outside, but it's so hot." So ito na nga ginawa namin ng paraan ni Daddy RJ. So we set up his pool indoor para hindi na siya mainitan. So anak, sana masaya ka. Kahit madumihan ang sala ni Mommy. I love you.